Donny Pangilinan, binakuran si Belle Mariano sa Opulence Ball twenty twenty-four. Lalong gumaganda kasi ang aktres, kaya ganoon na lamang kung bantayan ito. Ang daming magaganda at gwapong artista ang dumalo. Ngunit nakakapukaw talaga ng atensyon ang DonBelle. Lalo silang kumikinang kapag magkasama. Taon-taon palagi silang may entry sa mga Halloween party. Hindi pwedeng walang nababalita patungkol sa kanila. Lahat ng mga reporters dinudumog ang DonBelle. Taon-taon din marirealize mo mga pagbabago sa couple na ito. Lalo na kung gali gaano sila kasweet sa isa't isa. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, paano ba naman kasi hindi babakod itong si Donny? Napakaganda at elegante ang postura nitong si Belle Mariano. Mas lalo siyang kuminang sa suot niyang na tila ginto. Naku po Donny, huwag mo nang papakawalan si Belinda. Ayon pa sa isang komento, hindi pa rin talaga sila nagbabago pagdating sa mga nakakasalumuha. Kahit mga matataas man ang posisyon o hindi, o kahit mga staff man, napakamarespeto nila. Very humble, sobrang layo na ng narating sa buhay. We're so proud of you, DonBelle. Lalo kayong minamahal ng taong bayan dahil sa inyong mga pag-uugali na napakaganda.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.